Ay, mag-aaral ka na ka, ha?
At ayan nga at kumakain na ang aking anak. Natamad pa yatang pumasok. <laughs> Napakaaga ko nga gumising para magluto ng pagkain niya, baon niya sa school. Unang araw ng pasukan nila ngayon. Dating gawi tayo, mga mamshi. May mga anak na nag-aaral. Asikasuhin natin ang mga anak para sipagin silang pumasok. Ganon. Pakainin sa umaga para hindi inaantok sa school. At heto na nga at papasok na ang aking anak sa school niya. At syempre, ihahatid ko na siya sa labas. Napakadami nga niyang bitbit dyan ng kanyang baon.
Papasok na silang lahat. Oh, kaway! <laughs> Ang aking anak, Diyos ko po. Balik eskwela na naman. Ambon pa. Lunes na Lunes. Ay, mag-aaral ka na ka, ha? Ang aking future engineer. <laughs> Bye-bye. Ingat, ingat anak ha.
At syempre, ako naman ang papasok sa aking trabaho. Maaga nga akong gumayak niya. At marami akong pupuntahan ngayong araw na ito. Tara at manguratsa na. Hello Philippines and hello world. <laughs> Muntik ko pang makalimutan yung introduction ko. Magandang magandang araw po sa ating lahat. Napakaaga nga makulimlim ngayong araw na ito at nagbabadya ang ulan. Maambon nga kanina ng paglabas ni Maro. Abay, mamayang gabi ka na umulan, charot. <laughs> So ayan na nga, tapos na ako magtrabaho ngayong araw na ito. Ngarag na ngarag ang ganda ko, nakakaloka. Naka-anim nga akong pasyente niya. Dire-diretso na nga para maaga akong makauwi, pero hindi pa rin. Hinapon pa rin ang ganda ko. So ayan na nga at nandito na ako sa palengke para mamili ng pagkain namin. At naisipan ko nga magtilapia ngayon, sasabawan ko siya para may hinihigop ako. At namili na rin ako ng mga pagkain ni Maro at babaunin niya sa school para may stock na ako sa ref. So ayun na nga at nakapamili na ako at uuwi na ako ng bahay. Saglit nga lang, dumating na rin ang anak ko. Hindi ko na nga siya nasalubong. Eh paano eh napakadami ko pang ginawa. Pagod na pagod nga daw siya dyan. Pagkabihis nga niya, napakadami nga daw niyang assignment ngayon at gagawin. Kaya nga agad-agad niyang inumpisahan para matapos na daw mamaya. Nagmamadali nga at maglalaro ata. Nakakaloka. <laughs> Aba, ang anak ko nag-aaral yatang mabuti. <laughs> Baka sa una lang yan, anak kong charot. Hindi naman siguro kasi nga masipag naman talaga siya mag-aral. At natututukan ko nga siya. Tinatanong ko nga lagi kung may assignment ba siya o wala. So ayan na nga, nagsaing na ako at nagluluto na ako ng ulam ko. Gutom na gutom na nga ako kasi nga hindi pa ako nanananghalian. Heto nga ang aking ulam ngayon. O di ba, pak na pak. <laughs> At heto naman ang nihahanda kong ulam ni Maron. Para siyang pork fillet. Lalagyan ko ng itlog at saka breadings. O di ba, mekos-mekos, ang bonggang-bongga para maghalo-halo. So ayun na nga at nagpiprito na ako.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
<laughs> Ang ulam ko, ang sarap, no?
Sarap! <laughs> Ang sarap, promise.
Yummy.
Ang sarap. Bye! I love you all and I thank you.